Magandang umaga sa inyo mga kasari. Maulan na umaga ngayong araw ng Martes. Ah, tayo ay dito lang sa loob ng tindahan kasi maulan sa labas at napakalamig ng panahon ngayong umaga mga kasari at madilim ang kalangitan. So dito lang tayo sa loob ng ating tindahan at tayo ay mag uh, video-video na lang muna. Tayo ay mag-display-display. Samahan niyo ako mga kasari sa aking pagdi-display ng aking mga kaunting mga paninda ngayong araw habang umuulan sa labas at hindi natin maintindihan kung uh, gaano kalamig dito. Pero pag nasa loob lang ako ng tindahan, uh, okay lang na hindi tayo mag-jacket kasi uh, may nakapalibot naman tayo ng mga plastic dito. So pagbukas lang ang gate, yun lang maramdaman natin ang ihip ng hangin. Samahan niyo ako mga kasari sa aking gagawin ngayong umaga, sa aking mga tinapay at sa aking mga nabiling soy sauce uh, kahapon uh, dumating na delivery natin. At ito guys, dumating na ang ating tinapay ngayong umaga, araw ng uh, Martes. May deliver na naman tayo ng tinapay at ito ay nagkakahalaga ng one hundred fifty pesos. Itong tig five pesos natin na tinapay. Ayan. Ito ay one fifty. Tapos, at ito na siya guys, ang ating buns sa uh, tatlong piraso, tatlong pack. Ayan. At may dalawa tayong pandesal. Ito ay binibenta ko ng tig twenty-five pesos. So, ang ating tinapay ngayon ay uh, nagkakahalaga ng two hundred fifty pesos ang ating binili ngayong umaga. At ngayong umaga ako ay magdi-display ng aking mga toyo at nilipat natin dito ang ating mga toyo guys kasi uh, before andun yan sa kabila ang ating mga mantika, kaya lang may itlog na doon at pag nabili ako ng medyo marami-raming itlog, so wala nang space doon, kaya inilipat ko siya dito sa uh, aking harap. Dito ko nilagay yung aking isang tray. Dito ko nilipat yung aking mga suka, toyo at saka yung mga nakaripa ko na mantika malapit dito sa aking uh, gulayan. Ayan, diretso na siya. Ayan, yung aking mga tray. Yan ang bagong mukha ng aking uh, tindahan dito sa harap ng aking lamesa. Ayan, naglagay ako ng bali tatlong tray na uh, patungan ng kung ano-ano mang mga paninda kasi Uh, dito sa ibabaw, dito ko nilalagay yung aking mga tinapay na malalaki. Ito, diyan ko siya nilalagay para naman makita agad ng ating mga customer Mga toyo ay nilagyan ko na siya ng alak. Ayan na yung ating gin bilog at yung ating tanduay. Tapos dito naman sa ilalim, dyan ko nilagay yung ating uh, mga long neck, mga kasari. Tapos ito, ang laman nito is asukal na tigwa one fourth. Dyan ko nilalagay. Tapos pinapatong ko dito yung sobra na chichirya doon sa ating chichirya section. Marami tayong chichirya ngayon kasi marami tayong uh, movie. So dito magdi-display ako ngayon mga kasari ng ating mga uh, paninda dito. Mga mga toyo na binili natin sa Ayos Lang Sari-Sari Store sa Ibajay, Aklan. At ito mga kasari, bago tayo mag-display ng ating mga soy sauce, ay may dumating ngayong umaga na paninda. Ito ay ang galing sa Muslim, sa binibilhan ko ng mga kung ano-ano mga abubot. Bumili ako nitong ating lighter na bali half, half dito, isa, half case daw ito tawag nila. Ito ay bali uh, one seventy-five. Tapos meron tayo sa lumpas dito, uh, fifty pesos. At meron tayong mga holen or jolen dito. Ito ay sampung piraso. Ang kuha ko sa kanila is uh, eighteen pesos. Binibenta ko siya mga kasari ng twenty-five pesos. So mayroon tayong seven pesos bawat balot dito. At yan ang uh, dumating ngayong umaga. So ito na mga kasari, tayo ay magdi-display na ng ating uh, tinapay ngayong umaga. Ito ay sinasabit-sabit ko para uh, makita ng ating mga customer agad. At sila na yung kukuha dyan sa ating sabitan. Wa gid, Jen? Wa.
Hanggang dito na lang guys ang aking share sa inyo ngayong umaga. Maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, share, and subscribe in my YouTube channel, Tindahan ni Ening. God bless us all guys. Bye!